Tanong na galing po kay Emily Morete. Morning po, Brother Owen. Tanong ko lang po, may nangangaral po na pag nag-backslide daw, wala na ng Holy Spirit dahil tumalikod na ito pagkatapos makaranas ng biyaya ng Diyos. Welcome po sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now. Ngayon po, balikan natin itong tanong mo. Ano ba yung salitang backslide? Basahin po natin sa Aklat ng Kawikaan 14:14, ang tumatalikod ng kanyang puso ay mabubusog sa kanyang sariling mga lakad. Meaning, yung pag-backslide po ay pagtalikod, no? Tumatalikod yung kanyang puso sa mga aral at turo ni Kristo. Yun po ang ibig sabihin sa inyong itinatanong. Ngayon, yung bang Holy Spirit ay aalis sa isang tao? Ngayon, alamin naman natin ang trabaho ng Banal na Espiritu. Ang trabaho ng Banal na Espiritu ay gabayan ang bawat mananampalataya. Basahin man natin sa mga sulat ni Juan. Sa mga sulat ni Juan 14:26, datapwat ang mang-aaliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat ng sa inyo'y aking sinabi. Meaning, yung mga aral at turo ni Kristo, ang trabaho pala ng Banal na Espiritu, magpaalala. Isusugo ito na mula sa Ama. Di ba't napakabuti ng Diyos? Bagamat wala na yung ating Panginoong Kristo, naroon na sa langit, ang mga alagad niya binigyan ng gabay para sa kanilang pangangaral. Malimutan man nila yung kanilang mga narinig kay Jesus, merong Santong Espiritu na magpaalala sa kanila yung mga aral at turo. Di ba't malinaw naman po dito, no? Ulitin natin, baka hindi nyo naintindihan. Tandaan ninyo, ang trabaho ng Banal na Espiritu ay ito. Unang-una, mang-aaliw. Ano ba yung mang-aaliw? Inaaliw ang makabawat mananampalataya. Kasi nga po, ay punong-puno ito ng mga pag-uusig ang mga mananampalataya noon. Di ba? Kaya kailangan aliwin sila. Huwag silang matakot, mangamba, mag-alinlangan. Magpatuloy sila sa mga ipinapagawa ng ating Panginoong Hesus. Kung sa ating panahon natin ngayon, ay kailangan din natin ba yon? Kailangan natin ng Santong Espiritu para tayo magabayan din. Para hindi tayo mapahamak. Amen? So ngayon, ang Banal na Espiritu mula sa Ama, sinugo din ng Ama para gabayan ang bawat mananampalataya. Ngayon, yung ituturo ng Banal na Espiritu, ito na ituro na ng Panginoong Hesus. Kaya kailangan natin magbasa. Di ba? Kaya ang pagbabasa napaka-importante din po para malaman mo ano ba ang kahulugan noon, ano ba ang ibig sabihin nito. Ganun po yun. Kasi nga po yung mga aral at turo ni Kristo nakasulat na.
Kaya tayo magbabasa, uunawain at tutuparin. Di ba? Pahayag 1:3 yun, na kung saan yun din ay utos ni Kristo. Kaya nga pag hindi ka nagbabasa ng kasulatan, maaring ikapapahamak mo yun. Mga kapatid ko sa pananampalataya, kailangan natin magbasa, unawain ang binabasa at tutuparin. Kaya dito, hindi tayo mapapahamak. Bakit? May kapahamakan ba kapag hindi tayo sumunod? Ngayon, balikan natin ito na. Dito, kilala natin ang Banal na Espiritu. Siya nagpapaalala, tagagabay, yan, magiging gabay ng bawat mananampalataya. Yung ituturo niya, yung pa rin naituro na ng Panginoong Hesus. So, malinaw po. Ngayon, balikan pa natin itong tanong mo. Kapag tumalikod na ang isang tao, ano naman ang mararanasan nito? Yan ang ating alamin. Makakabalik pa ba siya kapag siya ay tumalikod na sa mga aral at turo ni Kristo? Meaning, yung taong ito na nakalasap na ng mga biyaya mula sa Diyos, nakatanggap na po siya ng mga pahayag. Ibig sabihin, nakita niya yung alamin din natin na tatanggap lahat ng tao ng buhay na walang hanggan. Pero hindi niya pinahalagan yung mga bagay na espiritual. Tumalikod siya, ibig sabihin, bumalik siya sa dati niyang pamumuhay na makasalanan. Ano mangyayari? Tingnan natin sa kasulatan. Dito naman sa mga sulat ni Apostol Pablo, Hebreo chapter 6 verse 4, basahin natin. Upang hindi na natin siya talikuran sapagkat kung tatalikuran ng isang tao ang Diyos, hindi na siya mapagsisisi at mapapanumbalik pa sa Diyos. Naliwanagan na ang pag-iisip niya. Nakatikim na ng mga biyaya mula sa langit. Tumanggap ng Banal na Espiritu. Nakatikim na ng kabutihang dulot ng salita ng Diyos at nakadama na ng kapangyarihang ihahayag sa huling araw. Pagkatapos, kung tumalikod pa rin siya sa Diyos, hindi na siya mapagsisisi at mapapanumbalik sa Diyos dahil para na rin niyang ipinakong muli sa krus at dinala sa kahihiyan ang anak ng Diyos. Meaning, dito sa ating binasa, malinaw na malinaw, angkop na angkop sa inyong itinatanong. Kaya nga po, mga kapatid ko sa pananampalataya, pag-ingatan natin yung biyaya ng Diyos na ating tinanggap mula sa Diyos. Ngayon, sa bagay na ito, tatlong bagay ang ating nakita. Kapag ang isang tao ay bumalik sa dati niyang pamumuhay na makasalanan, nakatanggap siya, ibig sabihin, tinanggap niya yung mga bagay na salita ng Diyos. Naliwanagan siya. Tapos, sumampalataya siya sa Panginoon at sama. Kaya nga ipagkakaloob ito sa iyo. Ito'y regalo ng Diyos. Alam niyo po ba yon? Lahat ng sasampalataya sa Ama at sa Anak, bibigyan ng patnubay ng Banal na Espiritu.
Yun po ang bautismo ng Espiritu Santo. Gagabayan ka para hindi ka mapahamak. Basahin natin yung bautismo sa Espiritu Santo. Sa Aklat ng Gawa chapter 2 verse 38, basahin natin. Sumagot si Pedro sa kanila, magsisi ang bawat isa sa inyong mga kasalanan at magpabautismo sa pangalan ni Hesus Kristo at mapapatawad ang inyong mga kasalanan at matatanggap ninyo ang regalo ng Diyos na walang iba kundi ang Banal Espiritu. Meaning, kapag pala ikaw ay nagpabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Kristo, ibig sabihin po, mag-aaral ka sa kanyang katuruan. Kung susundin mo at sasampalataya ka sa Ama at sa Anak, kung ibabase po natin sa kasulatan sa chapter 14 verse 1, basahin po natin ito, no? Ang sabi dito, sinabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong mabagabag. Magtiwala kayo sa Diyos, magtiwala rin kayo sa akin. Yung pagtitiwala natin sa Diyos at sa Anak, meaning ito po yung pagsampalataya natin sa mag-ama. Ulitin natin sa ibang salin. Huwag magulumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, doon sa Ama. Magsisampalataya naman kayo sa akin, kay Kristo Jesus. Meaning, dito sa ating pinag-aaralan, kapag ikaw ay nabautismuhan at tinanggap mo at sumampalataya ka sa Ama at sa Anak, ito po yung sinasabi dito sa Gawa chapter 2 verse 38, kapag ikaw ay nagtiwala sa Ama at sa Anak, may regalo ang Ama sa iyo. Anong iriregalo? Ito po. Matatanggap ninyo ang regalo ng Diyos na walang iba kundi ang Banal na Espiritu. Malinaw po. Ulitin ko po. Matatanggap ninyo ang regalo ng Diyos na walang iba kundi ang Banal na Espiritu. Bakit riregaluhan ka ng Banal na Espiritu? Kasi nga po, tatalikod ka. Pag sinabi magsisi, tatalikod ka sa iyong kasamaang ginagawa. Kung ikaw ay makasalanan, ano ba yung kasalanan na ginagawa mo? Sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, tatanggalin mo yon. At mga bagay na pagtalikod sa iyong mga bisyo, kasalanan niyo po yung bisyo. Di ba? Lahat ng uri ng bisyo kung anong meron ka, na siyang nagbibigay sa iyo ng pagbagsak ng iyong kabuhayan, ng iyong sarili, di ba? Yung droga na lang, di ba? Nasisira ang ating kalusugan ng ating katawan, ng ating pagkatao, ang ating isip kapag gumamit ka niyan. Meaning, yung po yung kasalanan na nalayo tayo. Ibig sabihin, tumalikod na tayo sa kasalanan. Kaya nga ang sinasabi dito, sumagot si Pedro sa kanila, magsisi ang bawat isa sa inyong mga kasalanan. Paano baga pagsisisihan?
ang ating mga kasalanan. Yung salitang magpabautismo sa pangalan ni Jesucristo, aralin mo yung mga aral at turo ni Kristo. Kung wala ka pang pananampalataya sa Kanya, pag-aaralan mo rin yun. Kasi ang sabi ng salita ng Diyos, 10:17 ng Roma, ang sabi po dito, no, para maintindihan natin, sasampalataya lang ang tao kung maririnig niya ang mensahe tungkol kay Kristo at maririnig lang niya ito kung may mangangaral sa Kanya. Kaya dapat tayo maaralan ng aral ni Kristo para tayo magkaroon ng pananampalataya. Kapag meron ka ng pananampalataya, naturuan ka, doon palang ibibigay sa iyo ang gabay ng Santong Espiritu. Hindi yan agad-agad nasasamahan ka ng Santong Espiritu. Kasi nga po, ang Banal Espiritu, bago kasamahan niya, meron ka ng aral at turo na natanggap. Napagsisihan mo na ang mga kasalanan mo, tumalikod ka na. Habang hindi ka pa tumatalikod, hindi yan sasama sa iyo. Kahit nakikinig ka ng salita ng Diyos, kahit palasimba ka, pero naroon pa rin ikaw sa gawaing masama, ang pagsama ng Banal na Espiritu hindi sasama sa iyo. Kaya nga yung pagsama ng Banal na Espiritu sa iyo kapag ikaw ay sumusunod na sa pamaraan at utos ni Kristo. Ngayon, dahil hindi ka na gumagawa ng kasalanan, papasok yung Banal na Espiritu sa iyo. Ibig sabihin papasok, sasamahan ka niya sa iyong paglakad espiritual. Mamumuhay ka na maging mabuting tao. Kasi lumayo ka na sa kasamaan ng mundong ito. Kaya yun, doon papasok yung salitang relihiyon. Ipamumuhay mo yung kabanalan, kabutihan at kalinisan. Kapag namumuhay ka na dito, naroon ang pagsama ng Espiritu. So, uudyukan ka ng Banal na Espiritu na huwag ka nang gumawa ng masama. Ngayon, dahil sa ang ating sarili ay inilayo natin sa kasalanan, manatili dapat tayo hanggang sa pagbabalik ni Kristo. Ngayon, dito sa ating binasa, kung sakaling hindi pa bumalik ang Panginoon Jesucristo at ikaw'y bumalik sa dati mong ginagawang kasalanan, di ba? Sinasamahan ka na ng Banal na Espiritu, eh, di ba? Eh ngayon, bumalik ka sa dati mong pamumuhay makasalanan. Kaya babalikan natin Hebreo 6:4, na kung saan, basahin muli natin, no? Upang hindi natin siya talikuran, sapagkat kung tatalikuran ng isang tao ang Diyos, hindi na siya mapagsisisi. Nakita po ninyo? May portion pala kapag ikaw ay nakalasap ng mga aral at turo ni Kristo at nasa iyo ang paggabay ng Banal na Espiritu, pero bumalik ka sa dati mong pamumuhay makasalanan, ang sabi dito, hindi na mapagsisisi.
At mapapanumbalik pa sa Diyos. So hindi na pala siya makakabalik sa Diyos. Bakit? Naliwanagan na ang pag-iisip niya. Nakatikim na ng biyaya mula sa langit. Tumanggap ng Banal na Espiritu kasi tinanggap mo ng Banal na Espiritu. Ano nangyari? Kasi nga, pag bumalik ka sa dati mong pamumuhay makasalanan, ano mangyayari? Nakatikim na ng kabutihang dulot ng salita ng Diyos at nakadama na ng kapangyarihang ihahayag sa huling araw pagkatapos. Ito yun. Ito yung portion na kung saan ay pagkatapos. Ibig sabihin, nakalasap ka ng lahat. Sinamahan ka na ng Banal na Espiritu. Pero ito nangyari siya pagkatapos kung tumalikod pa rin siya sa Diyos. Hindi na siya mapagsisisi at mapapanumbalik sa Diyos dahil para na rin niyang ipinakong muli sa krus at dinala sa kahihiyan ng anak ng Diyos. Yung pala ang magiging reason. Yung pala ang magiging dahilan. Hinango ka na, di ba? Hinango ka na sa lusak ng kasalanan. Ngayong tinanggap mo si Kristo at sumampalataya ka sa Ama at sa Anak, at sumusunod ka sa kanyang pamaraan at utos, di ba't ibinigay sa iyo ang Santong Espiritu nung ikaw ay nagbalik loob sa Diyos, nagsisi ka ng iyong kasalanan? Ngayon, sa panahon ng paglakad mo, natukso ka ni Satanas, bumalik ka sa dati mong pamumuhay na makasalanan, hindi na pala makakabalik sa Diyos yun. Hindi na yung sasama ng Santong Espiritu. Kasi nga, hindi na siya makakabalik. Bakit? Ang tanong, bakit hindi na siya bibigyan ng Santong Espiritu? Ganito po yan ang nangyari. Basahin natin sa Efeso chapter 4 verse 30. Ang sabi dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, at huwag ninyong bigyan ng kalungkutan ang banal na Espiritu ng Diyos, sapagkat ang banal na Espiritu ang siyang tanda na kayo'y sa Diyos, at siya ang katiyakan ng kaligtasan ninyo pagdating ng araw. Yung pala ang purpose ng Santong Espiritu kapag sinasamahan ka. Dahil tanda na kayo sa Diyos. Ibig sabihin, dito sa bagay na ito, huwag daw nating bigyan ng kalungkutan. Sa ibang salin, pighati. Amen? Basahin natin sa ibang salin. At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa pamagitan niya kayo'y tinatakan para sa araw ng pagtubos. So tatak pala yon ng isang mananampalataya. Kapag umalis yun sa'yo, di wala ka nga naman tatak. Hindi ka maliligtas sa panahon ng pagtubos kasi umalis sa iyo yung Santong Espiritu. Nakita po ninyo? Kasi nga yung Santong Espiritu, nakita natin kanina, nagpapaalala, ginagabayan ka, tinuturuan ka ng mga aral at turo ni Kristo. Ngayon, sinaway mo na. Hindi mo na sinusunod yung aral at turo ni Kristo. Kaya mapapahamak. Kaya ang sinasabi dito, sa oras na binigyan natin ng kalungkutan ng Banal na Espiritu, lalayo pala yun sa'yo. Kasi namuhay ka sa iyong dating pamumuhay na makasalanan.
Malinaw po ba? Bakit ganon? Ngayon, ipapaliwanag pa ni Apostol Pablo dito naman sa Galatia chapter 6 verse 8, sapagkat ang naghahasik para sa kanyang sariling laman ay mula sa laman mag-aani ng kasiraan. Yun pala yun. Kaya pag bumalik ka sa dati mong makalamang mundo, yan, makalaman, ibig sabihin, yung dati mong pamumuhay na, ibig sabihin po, kung namumuhay ka sa dating buhay na makamundo, yan po ay isang bagay na kasalanan sa Diyos at mapapahama ka pala. Tuloy natin, no? Subalit ang naghahasik sa Espiritu mula sa Espiritu ay mag-aani ng buhay na walang hanggan. Basahin natin sa ibang salin para mas malinaw, ano po. Sabi naman dito, dyan din po sa Galatia chapter 6 verse 8, kung ang ninanasa ng laman ang sinusunod ng isang tao, ito po, yun yun. Kung ang kanyang dating kalalagayan ay napabuti, pero ninasa pa rin niya yung gusto ng laman, sinunod pa rin niya yung kanyang kagustuhan, ano mangyayari? Kamatayan ang aanihin niya. Ay, di mas malinaw? Kaya kaibigan, ano po? Malinaw po ba ito? Itong tanong ninyo, mas pinapaliwanag dito. Kaya dito hindi tayo bibitinin sa ating programa, sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Subscribe now para madagdagan inyong kaalaman at pangunawa sa salita ng Diyos. Mabalik tayo. Kaya po makakaranas po sila ng parusa ng Diyos pag walang paggabay ng Santong Espiritu. Kasi lalakad siya hanggang siya'y mamatay. Bakit? Yun po yung kamatayan ang maghihiwalay sa iyo, sa Diyos. Yung kasalanan ang nagiging sanhi para mahiwalay tayo sa Diyos. Kaya huwag nating pighatiin ang Santong Espiritu. Kasi ganito ang nangyayari kapag sinunod natin yung ating kagustuhan, nasa ng ating laman, anong resulta? Kamatayan ang aanihin niya. Pero, ito ang kagandahan ha, pero kung ang Banal na Espiritu ang sinusunod ng isang tao, tandaan po ninyo ha, kasi nga, kaya siya nahiwalay, hindi na niya sinunod ang paggabay ng Santong Espiritu. Kaya kailangan natin ng paggabay. Sabi dito, pero kung ang Banal na Espiritu ang sinusunod ng isang tao, matatanggap niya mula sa Espiritu ang buhay na walang hanggan. Meaning, napakalinaw po. Para hindi tayo mapahamak, sundin natin yung aral at turo ni Kristo. Yan po, malinaw. Bibigyan ka ng buhay na walang hanggan kung may tatak ka ng Santong Espiritu, kung hindi ito aalis sa iyo. Kasi pag umalis na yung Santong Espiritu, hindi na yung babalik.
Hahayaan ka na ng Diyos na magpatuloy sa kasalanan. Dating ang hinango ka na nga doon sa lusak ng kasalanan para ihatid ka sa buhay na walang hanggan, panghawakan mo na yun. Amen? Pero kung magiging pabaya ka, yan po yung sinasabi natin. Pwede nating ipasok yung na kung saan hindi totoo yung kasabihan o katuruan ng iba, once saved, always saved. Ibig sabihin, pag naligtas ka na, ligtas ka na. Eh dito, naaaralan natin, kung sakaling tumalikod ka sa Panginoon, eh wala na yung kaligtasan. So, hindi tama yung aral ng once saved, always saved. Tama, magiging saved ka kung mananatili kang tapat. Wala pong problema kung hindi ka lalayo sa aral at turo ni Kristo at mananatili kang tapat hanggang sa pagbabalik niya. Kung abutan ka naman ng kamatayan, bubuhayin kang muli dahil naging tapat ka nung ikay nabubuhay, kaya tatanggap ka rin ng buhay na walang hanggan. Amen? Kaya doon rin papasok na save ka hanggang sa pagbabalik ni Kristo kung magiging tapat ka. Pero nawawala ang kaligtasan kung ikaw ay magiging pabaya sa iyong biyaya na tinanggap mula sa Diyos. Amen? Kasi yung biyaya, si Kristo rin po yun. O, malinaw na po ba sa inyo? Kaya ito ang paalala sa atin para maintindihan natin. Ano ha? Pansinin natin itong mga bagay na ito. Iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang awa, iniligtas niya tayo sa pamagitan ng banal na Espiritu na naghugas sa atin at nagbigay ng bagong buhay. Meaning, yung mabubuting gawa palang sinasabi dito, hindi yung sa sarili nating ginawa. Iniligtas tayo sa pamagitan ng banal na Espiritu. Kaya pala, pag may tatak ka ng Santong Espiritu, tatak ka ng Diyos na ikay sa Diyos, meron ka palang kaligtasan. Ang banal na Espiritu, kapag sinasamahan ka, tuturuan ka ng gumawa ng mabuti. Pero yung mabubuti nating gawa, hindi yun include sa bagay na para yun ang i-offer natin. Ang kagandahan, gagawa ka ng mabuti, ibabase ito sa mga aral turo ni Kristo. Yun po ang ibig sabihin diyan. Kung uulitin natin dito, no, iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa. Meaning, hindi sa atin nanggaling yung kaligtasan na ating gagawin para maligtas ka. Ginagawa natin yung mga bagay na mabubuti, ibabase natin sa mga aral at turo ni Kristo. Yun ang magliligtas sa atin. Malinaw po ba? Kung itutuloy natin sa verse 6, masaganang ibinigay sa atin ng Diyos ang Banal na Espiritu. Malinaw po, ang Diyos po ay nagbigay ng Banal na Espiritu sa bawat mananampalataya para maging gabay, gumawa ng mabuti. Kasi ang udyok ng Banal na Espiritu, mapabuti ang buhay mo.
Di ba? Inuudyukan ka na huwag gumawa ng masama. Nakita po ninyo? Kasi ibig sabihin dito sa verse 6, hindi ka makakaahon sa dati mong kalalagayan na akala mo kahit wala kang banal na espiritu, kaya mong ibigay sa Diyos ang hinihingi niya. Kasi nga po, kulang tayo sa kakayanan. Hindi natin alam ang dapat gawin, kaya kailangan ng banal na espiritu. Sabi sa verse 6, masaganang ibinigay sa atin ng Diyos. O di ba? Ito'y ibinibigay sa atin ng Diyos. Masaganang ibinibigay kung susunod ka sa kanyang pamaraan at utos. Ngayon, pwedeng bawiin yon. O, di ba? Sabi ng iba, di ba ito yung biyaya naman Diyos pag ibinigay, bakit pa babawiin? Binabawi nga ng Diyos kapag hindi ka marunong sumunod. Kapag ikaw ay suwail. Siyempre, alam ang hayaan ka ng Diyos, konsintihin ka sa iyong ginagawang masama. Hindi po ganun ang Diyos. Kung babalik ka sa dati mong ginagawang masama, hahayaan ka na doon. Kung ibabalik po natin yung Hebreo 6:4, ayan ho, di ba? Ulitin natin. Dito sa may parteng ano, nakatikim na ng mga biyaya mula sa langit. Sino po yung biyaya mula sa langit? Si Kristo. Di ba't namatay nga si Kristo para sa iyo? Tinubos ang iyong kasalanan. Tinanggap mo yung buhay na walang hanggan. Tapos, nung bumalik ang Kristo sa langit, hindi ka naman tayo pinabayaan na kung saan ay magkaroon din ng gabay ang bawat mananampalataya. Sabi dito, tumanggap ng Banal na Espiritu, nakatikim ng kabutihang dulot ng salita ng Diyos. Ibig sabihin salita ng Diyos, mga aral turo. Kasi ang Banal na Espiritu nagpapaalala. Eh ngayon, tumalikod ka. Ano nangyari? Ano sabi po dito? Nakadama ng kapangyarihang ihahayag sa huling araw. Pagkatapos, kung tumalikod pa rin siya, ayan ho. Eh tumalikod siya, hindi na siya mapagsisisi at mapapanumbalik sa Diyos dahil para na rin niyang ipinakong muli sa krus at dinala sa kahihiyan ang anak ng Diyos. Meaning, nawawala yung kaligtasan. Pwedeng bawiin yung buhay na walang hanggan na sana'y ibigay sa'yo, na nakalaan sa'yo. Eh ngayon, dahil reckless ka, ibig sabihin, pinabayaan mo yung biyaya na ipinagkaloob sa'yo, mawawala talaga ang kaligtasan. Mawawala sa iyo yung paggabay ng Banal na Espiritu. Hahayaan ka ng Diyos na magpalulong sa iyong kasalanang ginagawa. Amen? Kaya mga kapatid, ito ang paalala sa atin. Basahin natin sa mga sulat ni Juan sa Aklat ng Pahayag 3:22. Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia. Meaning, ang Banal na Espiritu ay nagpapaalala sa bawat mananampalataya na huwag nating pababayaan yung ating tinanggap na biyaya. Amen? So lalayo tayo sa kasamaan ng mundong ito, mag-ingat po tayo, patuloy tayo magpaalalahanan nang hindi tayo mapahamak. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Kung kayo'y nakaunawa, please subscribe to our channel. I-share mo ito kung naunawaan mo at nagustuhan mo. Mag-like ka na rin at mag-comment ka kung tagasunod ka ni Kristo Jesus. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral, muli natin ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila at sa kanyang bugtong na anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli, Amen.